Hmm. Nga. Lagyan natin ng ano. So, ayan. Grabe ang sakit niya mga kalugit. Gipa-clinic na ni sir mga kalugit. Grabe. Um.
May mga nana na talaga sa gilid niya.
So mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Deca Homes Mintal, Davao City. So ay mga kalugit, halos lahat ng mga case sa sa mga ginaoperahan natin mga kalugit, sobrang maga. So don't worry mga kalugit na makita nyo palagi ang kuko ng client na ma always dugo dahil al- daming nagpapunta dito na ang kuko nila sobrang maga. Relax lang sir. Ayaw hilaas sir. Hmm, dako jud ay sir. Mm. Syagit lang sir, ah. Free shout out. <laughs>
Super gaan. Ay! Kaya yan, kuya.
Mm. Nga. Yan sir oh.
Grabe.
Mm.
Ah?
Wala pa na sir.
Wala pa yun.
Nagipadugay manimo ni no.
<laughs> Si ate. <laughs> Yung reaction niya.
Ayun mga kalugi, tanawan nyo sobrang sakit talaga to.
Baka mga anak ko na.
Dahil po lang ako sa ano mo baby, ilo. Banta, ano lang sir ha, relax lang sir kay Ayaw sa iya na sir, kay mag-cuts ako sir. Kaya sir?
Yeah, yeah.
Ayaw hilaa sir, please. Mm. Ay, Ginoo ko. So yung mga kalugit, grabe kayong ano.
Super careful ba?
Mm. Dako kayo. Mm. Mm. So yun mga kalugit, oh, laki na kuha mga kalugit. Oh. Alam nyo mga kasi mga kalugit, yung mga kuko ng client, palagi pumupunta dito, ganito ang kuko. So halos lahat makita ng video, halos lahat makita nyo na video ko mga kalugit na namaga-maga. So wala kami makita na nagatanggal ako ng normal na ingrown mga kalugit kasi marami ang nagapunta dito yung yung kuko nila, ang case ng kuko nila ganito. So ayo hila, sakit pa.
Wala.
Ayan sir. Oh. Okay, okay na siya.
Kita
Hmm. Ayan. Okay, okay na.
Hindi talaga kasi siya matouch.
At least gawas ang nana niya, sir. Mm. Mm. Ayan, sir. Ayan, diri ang sakit no. Kay ito.
Oh, ano lang ikaw nagupit-gupit?
Na-continue video siya, love. Parang naputol lang.
Oh. Ayan, sir, okay na. Wala na may gatusok. Diri to ginasakit, oh.
Mm.
Karon wala na, nagdako-dako kay nakuha, oh. Hmm?
Mo na siya mo kuan moana to sa ilaw.
Oh, nagtusok. Mm.
Hmm, nari po. Oh. So, lagyan natin ng magic sarap mga kalugit.
Sakit.
Hapdi.
Ah, yeah.
Gipa-clinic di ay nimo ni sir.
Oo. Sa tanaw nako basin may infection kay gaulan-ulan may leptospirosis pa.
Infection na to?
Basin malik may infection niya tapos may leptospirosis kay gaulan-ulan.
Gitasak nimo to aw?
Mm, samtang gaulan, biyahe.
Sa ay amo di ay.
Ha?
Atong atong namaga siya?
Oo, gaulan na. Ga biyahe pa ko niya, gabaga pa siya.
Ayaw sa itapak di sa ano ha?
Tubig.
Tubig ha?
Mm.
Ayaw sa kay mag-ulan.
Okay ra way ulan.
Ay okay rang ulan, di tra okay oy.
Ay kanang walay ulan ba? Walang ulan.
Tapos sapatusan nimo.
Mm.
Ayaw sa sapatusi,
Ano, ito lang
Huwag mo na.
useless gyapon siya.
Crocs lang, parang Crocs lang.
Oo, close lang.
So, di mag-Crocs ako, hindi lang ako magmedyas.
Mm. Considered naman yun.
Paano sa i kay mainitan siya?
Eh, nainitan?
Hmm.
Ilang araw ako makabiyahe ito.
Depende.
Pag ma, ano na?
Hmm.
Pwede ka naman bumiyahe. Pwede ka naman bumiyahe niyan. Pero kay wag mo lang sapatusan. Kung may checkpoint, considered naman yan siya.
Oo. Pero
Kasi kaka-opera lang ano niya.
may ibang pulis na checkpoint kasi pag mag, hindi daw kami magmedyas, bawal daw.
Medyas. Mm, medyas lang.
Pero yung ibang pulis, yung nakakaintindi naman.
Oo. Sa ganyang case, picturean mo lang siya. At least may pakita ka na ganyan yung case sa paa mo.
Pakita ko mismo yung paa ko.
Mm.
Oo. O, di pa.
Konting tiis na lang.
Hmm. At least na okay-okay na sa sir kay natanggal na jud siya.
Yung same pa rin, maantos ka pa rin kung hindi siya matanggal.
Pag cellphone na.
Sakit pa diri no. Ali no. Relax lang sir ha.
Asa sir?
Relax lang. Napay kuko abi.
Eh,
Diri ang sakit oh. May gasakit diri.
di kaayo.
Diri to ginang sakit.
Oh, diya. Hindi ko
Mm, okay. Ayan na sir. Ah. Ah. Yo hila sir. Gabiring akong kamot. Mm. Mm. Ay, Ginoo ko. Ano, gipadugay nyo man inyong mga kuko, mga kalugit. Eh. Hmm. Okay na sir. Ayan oh, dako kayo oh.
Laki.
Hmm. Tatlong kuko nakuha. Oh, yan sir oh. Sir! <laughs> Dako kayo sir. Hmm.
Tapang ni Kuya.
Wala kay asawa, sir?
Wala.
Ayaw dyan ni itapak, sir, ha?
Ha?
Ayaw itapak sa mga tubig, ha?
Oo. Mga pila ka days kaya, sir?
Dahon bayabas lang ang ihugas mo. Ayan, sir. Okay, okay na. Ayan.
Sige, okay na.
Ayan. Wala na may gitusok, no?
Di na, di.
Dito. Oh. Wala na. Oh, di ba? Oh, ayan. Masakit to kanina, no? Dito. Wala na, no? Hindi ba?
Dinaanan na lang yan yung natirang hindi masyado.
Ayan. Sakit. Wala, no? Pero mas masakit kanina, no? So, mga kalugit, tapos na. Ayan, sir. Makarelax na jud ka. So, mga kalugit, ayan. Okay na. Basta hugasan nimo bayabas ang sir, daw bayabas ugma. Tapos di ka magsapatos.
Ah, hindi, hindi ko man magamit yung Crocs.
Huwag ko lang mag-stock.
So mga kalugit, tapos na mga kalugit. Ayan, balutan na natin.
Balot daw.
Ha?
Hugasan na.
Ay, sige, go.
Picture niya muna daw, love, before mabalot para if ever i-ano siya ng L T O.
Grabe mga kalugit. Oh. Okay na jud siya.
Oo.
Ayan, sir. Wala na, no.
Kaya hindi gumaganyan eh.
Nakaginawa na imong kuko. Unlike kanina. So, thank you so much mga kalugit.